Para pagaanin ang pang-araw-araw na pasanin ng mga Pilipino, epektibo na kahapon ang fifty percent fare discount ng mga senior citizens at P W Ds sa L R T one, L R T two at M R T three. Ayon ito sa mithiin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ilapit ang ginhawa sa ating mga kababayan lalo na sa vulnerable sectors, kasunod ito ng fifty percent discount para sa mga estudyante noong Hunyo. Layunin ng Pangulo na mabawasan pa ang gastos ng mga seniors at P W Ds para may dagdag budget sila sa kanilang maintenance medication at mga support or assistive equipment. Bukod sa mas pinalaking fare discount, inanunsyo din ni Pangulong Marcos Junior na magsisimula na ang operasyon ng tatlong Dalian light rail vehicles sa M R T three. twenty fourteen pa nabili ng gobyerno ang mga tren pero hindi pa rin ito napakinabangan ng taumbayan. At ginawa ng paraan ng mga eksperto para maging operational at magamit na ang mga ito. Nasayang ang potensyal ng Dalian trains noong mga nakaraang administrasyon, kaya't minabuti ng Pangulo na ipaayos ang mga bagon para sa ating mga kababayan. Sa susunod na taon ay target na maging op- operational na ang natitirang forty-five Dalian trains para gawing mas maginhawa ang biyahe ng mga pasahero. Inatasan naman ng Pangulo ang D O T R na pabilisin pa ang inspeksyon sa mga natitirang Dalian trains para magamit na ito sa lalong madaling panahon. Siguraduhin masusuri at magagawa ang regular maintenance ng mga tren at tiyaking gumagana ang mga escalator at elevator sa mga train station para sa mga mas convenient at sa magagamit ito ng mga commuter.